Aiko Melendez, tinanggihan ng isang artista na vlogger na inaya niyang makakolab sa kanyang vlog. Sa blind item na lang idinaan ni Aiko Melendez ang pagkadismaya sa isang artista na inaya niyang makakolab sa kanyang vlog. Matagal daw kasi bago siya nireplyan sa kanyang mga private messages dito, tapos sa huli ay tatablahin lang pala siya. Dinedma lang daw siya ng artista na hindi niya pinangalanan, at nang sumagot na ito sa kanya, tumanggi ito sa kanyang paanyaya. Kaya labis ang pagka-disappointed ni Aiko. Inakala raw kasi niya na pagbibigyan siya nito dahil nagkasama na sila noon sa isang project. Ito ang binunyag ni Aiko sa kanyang Facebook post kahapon February one, na nakatag sa social media personality na si Senyora. May chika ako sa'yo maring Senyora, nakakaloka diba kung sino pa yung mga pinakasikat na vlogger yun pa ang napaka-humble at willing mag-collab, kagaya ni Agassi Ching, apakabait nila ng mom niya. Samantala itong artista na naka-work ko dati, may message ko, baka pwede mag-collab kami? After so many attempts of messages, sumagot na sorry po, di ako nakikipag-collab po eh. Taray! Understandable naman kung busy siya kasi pareho naman kami busy and sumubok lang naman ako, kasi kala ko friends kami since naka-work ko na siya dati, ending barado tablado ako. Okay lang, baka naman busy talaga siya, mas busy pa siya kay Biden, pabirong pagtatapos ni Aiko. Sa comment section, inamin ng aktres na may mali rin siya sa nangyari dahil iniisip niya agad na friends sila nung taong tinutukoy niya. Mali din ako, baka assuming ako na friends kami kasi sa set kung makamiss Aiko at bati to the max, haha. Nung sumikat sa vlogging dermatology, anya. Kasunod nito, inilahad niya ang kanya umanong advice sa artistang vlogger na tumanggi sa invitation niya. Ang payo ko sa kanya. Ang kasikatan ng tao all temporary. Stay humble, kung ano ang taas ng narating mo dapat siyang baba ng paa mo na nakatapak sa lupa. Kasi maliit lang ang mundo at bilog ito, pagtatapos ni Aiko. Kanya-kanya namang hula ang mga netizens kung sino sa mga nakatrabaho ng aktres ang kanyang tinutukoy sa blind item. May nanghula na baka si Alex Gonzaga ito, pero agad sinagot ni Aiko na magkaibigan sila ni Alex. Meron namang disang-ayon sa ginawang pagba-blind item ni Aiko, anila, why do you need to make a collab? For the views? Kung ayaw niya eh di wag. Just respect that. Pero para paringgan mo at sumbatan yung tao, at I blind item mo pa, I think that's Paul, agree, kung ayaw wag pilitin. Irespeto niya, nilagay niya pa in bad taste yung tao dahil lang sa di sumang-ayon sa gusto niya. Pero ayon nga sa post ni Aiko, naiintindihan naman daw niya, ang ikinasama lang ng loob niya ay inakala niyang kaibigan ang naturang artista slash vlogger.